Para naman sa isang political analyst na si Professor Antonio Contreras, dapat may sinusundan na pamantayan ang Senado kapag nagsasagawa ng investigasyon. Ayon kay Contreras, dapat pataasin ang level ng kredibilidad ng isang testigo. Lumalabas kasi anya na hearsay o sabi-sabi ang mga testimonya ng ilang testigo tulad na lang sa isinasagawang pagdinig ng Senado hinggil sa umano'y PDEA leaks na nauna na rin kinwestiyon ng ilang senador ang kredibilidad ng isang dating PDEA agent na humarap sa pagdinig. Pero nilinaw ni Contreras na hindi niya sinasabing nagsisinungaling ito pero dapat daw ay reliable ang testigo.
So, ano ang ma-achieve nito? Anong kabutihan ang maidudulot nito sa bayan? Isang di umano ay pangyayari na nangyari 2012 pa. So, ano ang ibig sabihin nito? So, tanging si Senator Bato de la Rosa lamang makakasagot dito.